Good morning, good morning mga kamigs. Nagpakain muna tayo ng manok ngayong umaga. Mga kamigs, oh. Yan ang aking alaga dito. Yan. Pakainin muna natin sila. Yan. Mga ano, malalaki na. Pwede na silang pangkatay. Ayan. At may bago na naman dito. Maliliit. Ayan. Hindi kita. Ayan o. May bago na naman. Ayan. Maya na lang. Papasilip ko sa inyo yung aking mga tanim na may bunga. Ayan mga kamigs. Ayan o. Ayan. May mga bunga na naman ang ating atis. Ayan. Dahil bunga. Ayan. Sana. Ayan o. Against the light lang. Ayan o. Malaki na ang bunga niya, mga kamigs. Ayun, sa taas, ang daming mga bunga maliliit ito. Ayan. Ayan, mga namumunga na naman ang ating atis. Ayan. Ayan. Diba? Dami naman bunga. Yung ubas ko hindi ko tinitrim kasi umuulan na naman. Hindi pa ako nakapabunga pag maulan. Ayan mga kamigs. Yan ang pinagkukuha natin ng panlahok sa gulay. Ayan o. Tanglad, lemongrass. At yung mga sili natin dito, may mga bunga. Yan. You know, mga bunga, sili. Yan. Yan o. Dahil bunga. Yung malalaki. Yung labuyo malalaki.
Guys, yung lemon natin. Yan o. Yan. Diba ang papangit ng bunga niya? Kaya pinutol ko na yung iba. Kasi ang pangit ng dahon nila, may itim. At ito guys yung ating papaya. Yan. Pasilip lang natin. Yan. Malalaki na ang papaya natin guys. Yan. Diba? Pahinog na silang tatlo. Yan. Doon, naninilaw na siya guys. Yan. Malapit nang mahinog yung tatlo. Yung isa mauuna yan kasi madilaw na siya. You know? Yan, itong isa may modo may dilaw-dilaw na rin. Yung maano yung isa kasi yun ang ano, yung malaki na ang pagkadilaw niya. Malapit na siyang mahinog. At ito guys yung tinanim natin pinya guys. Oh. May bunga na rin siya. At malalaki yan guys ng mga pinya. Ano, ito yung andun yung isa. Yan guys, pasilip ko lang sa inyo guys. Yung isa pang pinya. Yan guys, oh. May takip oh. Yan. May mga bunga na guys ang ating pinya. Malalaking pinya yan guys. Yan. Yung iba doon wala pa. Wala pang bunga. Kasi nauna ko yung itanim yung doon. Dati naman guys, doon yung malalaki yung bunga. Yan. Yan oh. Dito pumitas no ng malalaking bunga ng pinya. Nasa video yan. Yan. Kaso nga ngayon payat nila. Ito, may mga hinog ng ano, kurumbot. Yan oh, daming bunga. Sabi sa ano, gamot daw yan. Yung kurumbot. Yung ganito guys. Yan, ayan. Ayan oh.
Kahit ang sili guys, oh, ang daming bunga ng sili. Daming bunga. Yan ako kumukuha ng panglahok sa gulay, mga sili. Yung labuyo. Guys, nandito naman guys, oh. May bunga na naman ang ating saging dito sa loob ng bakuran. Yun, oh, maliit lang siya kasi na ano ng mga sili. Yung dahon nila. Yan. Guys, yan yung ating tanim na ano, yan, sampagita. Kaya pag umaga, sobrang bango yan dito guys. Yan o. Pati yung ating santan. Yan, daming bulaklak. Yan o. Daming bulaklak ng ating santan. Yan guys. Yan, diba? Yan guys. Pasilip ko lang sa inyo yung pinagkaabala namin ng isang araw. Yan guys, oh. Yan. Nilinis na natin kasi baka abutin pa ng tag-ulan, lalong kakapal yung damo. Yan guys, oh. Yan. Linis-linis naman sa bakuran pag mahaba na yung damo. Yan guys, oh. Ito yung ano namin, loob namin. Yan. Yung mga kalamansi guys, oh, ang daming bunga. May bayabas, may mga hinog. Hindi naman pinapansin kasi guys. Hindi mahilig sila sa ano, bayabas. Yan guys, oh. Yung kalamansi natin, may mga bunga. Yan, oh. May mga bunga siya. Yan. Yan guys. Eh, guys, pasilip ko sa iyo yung saging kong taniman dyan sa labas. Yan. Pakita ko rin, ha. Yan. Diretso na tayo guys. Ito yung labas namin guys ng bakuran. Yan guys, oh, ang daming bulaklak. Oh. Yan.
Yan aming bulaklak guys. Yan ang aming ano, labas. Pero dito sa labas guys, nagtanim ako ng saging dito noon. Yan. Mapakinabangan na guys. Pag nagtatanim ka. Yan. Namumunga na sila. Yan guys, oh. Ayan yung saging. Ayan, oh. Ayan, di ba? Yan guys, ang aking tanim dito sa labas. Ang saging. Yan guys. Ano, yung mga iba, mga ano na, ginagapangan na ng mga damo. Kaya siguro kailangan na rin linisin. Yan guys. Maya na lang guys. Yan guys, yun ang aming loob ng bakuran. Ayan guys. Pasilip ko lang sa inyo guys. Yan. Yan ang aming sampagita. Yan. Yan yung mga tanim. Yung aking dragon fruit guys, hindi pa nataas. Baba pa rin. Yan. Yung isang aming alaga oh. Nandiyan sa ano, kung anong ginagawa niya dyan. Yan oh. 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 Takbo. Oh. Nandiyan sa mga halaman, kung anong binabantayan niya dyan. Yan guys. Oh. Yan yung tanim namin sa labas ng mga saging. Yan, tanim yan. Tagal na rin yan guys. Nakailang bunga na yan. Yan. Kita mo naman guys yung halaman pag sobrang init namamatay siya. Pero pag tag-ulan mabubuhay ulit yan guys. Yan. Hindi may ano yan, hindi ka namamatay yan pag naulanan. Nakakalimutan lang talaga siyang diligan, kaya ganyan. Yan guys. Ayun yung una naming aratilis oh. Kaya ano, atis.
What?
Ayan. Pinutol kasi ang pangit ng bunga niya. Ayan, dami na naman siya ng sanga. Kaya marami na naman siya ibubunga. Ayan guys. Ayan oh. Yan ang palagid namin guys. Ayan.
Yan guys, hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo lagi. Jesus love you po. Bye-bye.